Ito yung ginagawa ng kasama ko dito, mga kaburnox. Yung alaga namin nung nandito pa ako, yung pusa. Pagdating ko dito, wala na. Hinuhuli na pala niya. Na. Yan. Ayaw kasi ng amo namin na maraming pusa. Ginawa nilang daga yung pusa. Kawawa yung pusa dito, mga kaburnox, kaso naubuisit yung amo namin.
Nandyan?
Saan yan itapon, Old?
Kaya, wala kasi pag mo kasi bantayan.
Oo, tatakot man yan.
Patayo pa eh.
Nakaharap kasi dun.
Ito yung kumpanya namin. Yan. Tapos, yung bahay namin, nasa taas lang. Pagbaba, kumpanya na. Bale, yung kumpanya namin, parang business company. Umulan dito. Kailangan ko mamalengke, wala na kasi akong pagkain. Ano yung kuan? Daanan namin. Diri, mga kabornox, ang bus diri, di na ka problema kay naa siya oras. Una, mga pangalan sa bus. Bus number. Naa pod na siya apps. Pwede ra nimo tan-awon sa imong cellphone. Halimbawa, anang patulogon pa ka, tan-awon ra nimo. Ana, para dili ka mag yung kapuyon bitaw diri. Maghulat. So,
이번 정류장은 유진레미콘입니다. 다음 정류장은
So ang bus dito, mga kabornox, dili na sila mogamit og cash. Oh, may cash pero ang priority diri kanang ingani. I-swipe ra nimo. Mobaba ka. Pinduton ra nimo ng mga pula, kanang mga pula. Guys, energy natin, balik na naman ta sa energy na ni. Energy. Isda nilang isda. Moadto mi dito sa katong pinakadako gyud diri ang SM, mga kabornox, para makita po niyo kung unsa kamahal diri ang mga gulay. Ang mahal diri prutas gyud, prutas. Pero ang mga isda dili man kaayo kuan. Murag same ra siya. Pati ang kanang manok.
Palengke di dito, mga kabornox. Palengke di. Kaso wala kayo sila nag-display. Ay ulan man gud, gaina pa daw buntag ang ulan dire. Oh. Mao na ang mga presyo. Itong paliton diri, mga kabornox, kuan lang, manok. Bali duha atong paliton ani. Nya ang presyo niya kano 7,500 won. Times lang nato na siya og 0.40, nasa 300 ang duha ka buok. Naa ko'y nakit-an nga durian diri oh. 25,000 won. Ang isa kana, ang isa ka liso 1K. Yung saging 39 4,000 for 160 daw, 160. <laughs> Anim lang yung laman, 160. Una po sila kamote diri, mga kabornox, kani. Mao na ang presyo, 4,980 won. Ana. Naa pod sila talong 350 upat ra ka buok. Ani. Ilang manok diri mga kabornox, kani duha ni kabuok 8,000. Duha ka buok 8,000. Yung mga kalabasa. Ano yung mga karne? Polyo. Gastos diri mga kabornox, sa labi na kanang punit-punit lang ka. Mahal ang pamaliton. Kada tuig diri magtubo ang pamaliton. Bayad na ta, mga kabornox. Medyo so mao ra niya atong gipalit, mga kabornox, kay wala ko kabalo kung unsa tong mga kulang sa atong pagkaon didto. Diri lang siguro atong vlog. Kung unsa man gani yung mga pangutana about diri ay pangutana lang mo kay atong tubagon. Daghang kayong salamat sa inyong pagsubaybay, no. God bless, mga kabornox. Amping mo kanunay. Bye bye.